Mga papi, ito yung in-order ko from Shopee na pang camping. So, napakatagal na nito. Ah, six hundred seventy-eight ko binili to. Ito yung electric fan na portable na desk fan na pwedeng isabit do sa ibabaw nung sa loob para tutok na rin sa may pinaka loob ng camp, ng camping tent mga papi. Ano siya? Nabili ko siya sa halagang six hundred seventy-eight na five thousand two hundred milliamperes. Matagal na ito eh. Ayan, buksan natin.
Dati yung pa-charger natin sa misis.
Yes, sir. Mag-ano ba tayo doon?
Eh, baka
Magte-tent? Mm-mm. So, ito yung mga papi. Kasi ito. Movable pan. Ayan, movable pan siya mga papi. Kasi meron naman kaming mga pan na ano mga papi, yung
Okay na yan.
kaya lang, syempre ito disabit para hindi na tayo, hindi na ako nahihirapan. Ayan, may, may remote siya mga papi. Ayan, remote. Remote.
Daddy, tulungan kita magbuksan.
Magbukas. Ito. Ayan, sige, buksan mo.
Ayaw pala. Ayun na. Baka mamaya meron din hotel.
Mm. Ito siya mga papi, may remote siya.
Daddy, oh, meron pa ditong ilaw.
Mm.
Oh, diba?
Pwede. May ilaw. Oo. Parang. Ito yung battery niya. Ano? Ah, meron naman. On, on, on. Tingnan natin. Ito siya mga papi.
May kasama na siyang baterya.
Oh, ayan. So, ayan. Pwede mo siya isabit dito, yan.
rechargeable ba yan? Baka
Oh, rechargeable to. So, ayan. Pwede mo siyang i-ano, kasi sa taas siya. Tapos ito yung pansabit niya na i- gaganon. Para pagka in case na gusto mo, ganyan lang siya, pwede siya mga papi, diba? Ang ganda.
gumagana ba?
Ha?
Tignan mo yung hangin eh.
Oo, oh, gumagana eh.
Yung malaki.
Yung hangin na, yung tingnan natin, may kasama rin siyang charger mga papi. Yung type C na siya, kaya maganda. Subukan natin yung remote. Wind. Ay, yan.
Ah, di remote?
Oo, may remote siya. Hindi ko lang alam kung eto. Paano ba ito?
Na.
Mm, ayan, may battery siya. Eh, hindi ko lang alam kung ba't ayaw niyang gumana. On, on, on.
Ay, nakakapit dito.
Ayun. Ayun, ayun, may ilaw siya mga papi.
Testing natin sa wallet.
One, two, three, four.
Charge mo na pala ngayon.
O, ayan. Tapos yung lakas niya. Ayan. Meron siyang battery indicator mga papi. Ayan. Na kung hanggang saan na lang yung lakas niya. Tapos, may charger siya.
Mami!
Pwede ka rin mag-charge ng cellphone. Ito mga papi. Type C na siya mga papi. Type C. Ganda.
Don't forget this.
Tapos,
Nakalimutan.
malakas din, no? See, malakas din, no?
Tapat mo nga sa akin.
Oh.
Ngayon.
Number one.
Diyan na pala yung may electric fan.
Two.
Parang wala akong maramdaman sa sinasabi ni Ate.
Oh, meron na.
Wait lang. Hmm.
Lakas na. Oh, ayan mga papi. For only six hundred seventy-nine mga papi. Yan. Nakita ko lang kasi ito. Nagbaba.
Oras, try natin. Yung dapat mai-ano mo, yung charging time niya kung ilang oras tapos kung ilang oras natin magagamit.
Oo. Mm-mm.
Baka kasi malakas tapos
Ayan siya mga papi. Uh, sakto kasi yung tent ko may sabitan na gano'n. Kaya uh, uh, ayos to mga papi. Yan.
next week mag-camping tayo.
Oo.
Pagkatapos ng exam ni Joy.
Ano dito piliin?
Ayan mga papi. So ayan. Ilalagay ko to sa link. Saka sa comment section. Para diretso na kayo do sa pinaka item niya yung mga papi. That's for all today. <laughs> Diba? Ganda.